Bakit ko laging sinasabi na kapag nag-cheat na yung babae, wag mo nang tanggapin? Kasi 'di ba, kapag nag-cheat na siya, unti-unti nang nagbabago ang pagtrato niya sa'yo. I mean, kapag may nakakausap siyang ibang lalaki, kahit simpleng kwentuhan lang, nagkakaroon na yun ng attachment sa kanila at doon na nag-uumpisang mawala ang loyalty niya sa'yo. Kunwari, kung magkasama kayo, nagka-bonding, sabay kumain, iba na ang vibe. Kapag may ibang lalaki na nakilala siya at nag emote siya doon, unti-unti nang nagiging loyal siya sa kanya. Tapos kapag bumabalik siya sa'yo, parang guilty na siya, parang niloloko niya yung bago. Gets mo? Parang nagkakatagilid na yung relasyon ninyo, nagkakaroon na ng gulo. Minsan nagiging irritable siya sa'yo, sinisisi ka kahit wala kang kasalanan. Takot siya sa mga multo niyang sarili, kaya madalas siya ang nagiging toxic. Diyan nagsisimula yung problema, ang gulo ng sitwasyon, parang nahahawa na ng toxic vibes. Kaya kapag napapansin mo na nag-iiba na siya, stay chill ka lang. Minsan mas mabuting magpaka-cool at tingnan kung ano talagang nangyayari kaysa magpaka-emotional. Kung hindi na healthy, baka oras na para mag-isip ng mas mabuting desisyon para sa sarili mo.